Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't Pandasal. May ibig sabihin ang salitang paalam. May pinaalam o may iniiwanang salita. Sino ba sa atin ang hindi nakaranas ng pamamaalam na hindi nasaktan o naramdaman ang kalungkutan ng iniwanan? Sa paglisan, pinapaalam na kinikilala natin na ang Diyos kasama sa paglalakbay. God be with you. O sa Ingles, goodbye. Huwag matakot, sinasabi natin sa taong lilisan na hindi siya mag-iisa dahil kasama niya ang Panginoon. Sa paglisan, pinapaalam natin sa taong aalis na mahalaga at mahal natin siya. Sinasabi natin na hindi natin sila mapipigilan dahil higit na mabuti na habulin nila ang kanilang pangarap. Ngunit sa kanilang paglayo, pinapaalam natin na taglay nila sa kanilang puso ang ating pagmamahal. Hindi lamang isang katapusan ang pamamaalam, kundi isang simulain, simula ng bagong buhay sa naglalakbay at sa naiiwan. Taglay ng bawat isa ang pagkakaibigan at pag-iibigan. Taglay ng bawat isa ang Diyos na kasama sa lahat ng panahon. Sabi ni San Pablo, sa buhay man o kamatayan, walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Sa kabila ng pagbabagong dulot ng paglisan, may mga bagay na di nagbabago ang pagmamahal. Nagbibigay kagalakan sa mga naiiwan ang alaala. Ito rin ang nagdadala at dinadala ng mga lumilisan. Alalahanin natin ngayon sa ating mga dasal ang mga taong wala sa ating piling. Magandang umaga po.